Hindi pa siguro nakarating sa ilalim. Manual muna tayo mga idol. Manual. Wala pa tayong fishing rod. Ayun yung Mayon, oh. Mayon Volcano.
Malaki dito lo ang talakitok.
Oh, yun yung sabi ni Juan? Ni Ryan.
Oo.
Dito daw banda, dito sa area na to.
Oo.
Yung pinagdudugtungan nitong ano, malalim daw dito eh.
Yung ginaganon dito lo, yung may bato ba?
Oo.
Tapos maliit lang ng paon yung malaki ito.
Oo.
Nahuli may.
Parang dala ng agos yung ano. Ayan oh, ganyan oh. Ba't ganun? <laughs>
Sino ah? Malaki yung agaw.
Oh, malaki, Lakas nga.
Malakas.
Nakakahilo siguro itong bangka na to pag malakas yung alon.
Mm.
Maliit eh. Hello guys, shout out si Master Richard Molina. Ayan. Try namin gagamitin yung lure na galing sa'yo. Pero malakas yung agos. Saka wala pa akong fishing rod. Mano-mano pa yung fishing rod yung gamit. Dito tayo sa tapat ng Bulkan Mayon. Sa Igang Bacacay Albay. Maganda pala tingnan yung diki na yan pag inabot dun.
Mm.
Dito paabutin pa kaya dito yan. Walang sumisibad ah. Ano yung mga nakalutang na yan? Mga bubutrap yan?
Oo.
Ang pusit kami guys. Pusit nyo may mata oh. Ang ganda ng ano. Yung sa akin buo to eh.
Diyan?
Oo, paikot talaga.
Oo. Dito sa amin, hindi yan. Ganyan lang yan.
Ano to, ginawa lang o binili?
Ginawa.
Ito?
Oo.
Ayun. Nag-try tayo mag-jig. Ayan o. Galing kay Richard Molina. Ayan o. Kaso lang eh, walang noisy bad. Kilala ng isda nila, kilala ng isda si Richard Molina. <laughs> Ayos, tingnan niyo yung bundok. Ayan o. Ayan, maliit na bundok. Parang may matulis dating bato yan ah. Dito ba yun?
Hmm?
Yung maliit na may matulis na bato na parang ano. Oh, ito yung nakikita ko dati.
Ito.
Ito yan oh.
Oo.
Pusit, kasama natin yung aking apo. Apo ni Mrs. na yan. Pero apo ko na rin. Yan, pusit kami, mang pusit. Ang pusit dito, hindi lang isang kilo mahuli mo, mga isang kilo at isang guhit. Yan siya lalaki. Hindi natin makikita yung view ng Mayon kasi binalot siya ng ulap. Ayan oh. Sakit sa puwit. Ah, dito pala kasi ako eh. Ay, hindi rin. Ayun. Nadali.
Di ka na dyan lumaka. Wala.
<laughs> Alright guys, let's go. Kaya pala yung iba, kahit na sagwan lang, nakakapangisda sila. Yan yung mga kasama natin, mga batikan sa ano, pangingisda dito. Ayan, nasaan ang hipon? Ayan, pamain namin mga master. Ayun oh, buhay na buhay. Sarap isigang.
Oo. So,
Torta na lang kaya natin yan.
ipapain muna natin.
Oo.
Yan, ko lang.
Oo.
Dako lang.
Magsisimula na ako daw.
Vlog.
Ayan mga idol, nangunguha kami ng hipon. Pangpain namin, traditional handline fishing tayo. Mga master. Shout out dyan sa taga Riyadh kay Boss Ram. Shout out kay Master Sadik mo ako. Kuya Ed OFW Vlogs. Yan o. Yan. Ito muna gamit natin.
Oh!
Okay, start na tayo. Itong pain namin, hipon. Hipon na buhay. Kasama natin yung mga pamangkin ni Mrs. Traditional fishing. Handline fishing mga master. So yun, marami silang namimingwit. Ayun. Ayun, kung nakikita nyo. Tapos meron dito sa kabila. Ayan. Dito na? Oh, lalim pa. Baka mahulog na tayo sa butas. <laughs> Bag naman yung hagis mo eh.
Yeah.
Ganyan ba? Ito po sino muna balag. Eh? Yun! Tinamaan sa ulo. <laughs> Kita mo, tinamaan sa ulo.
Patay.
Alright, unang hagis yun mga master. Yan mga master. Ipakita yung Mayon Volcano. Ayun oh. Nagpakita ang Mayon Volcano. Ayun. Lapu-lapo?
Punit daw.
Ha?
Napunit yung isa.
Napunit? Sayang.
Sila ka pa nila niya.
Magaling manghuli ng lapu-lapo tong kasama ko. Puro lapu-lapo yung nahuli. O, nasa na? Ah, itim na lapu-lapo. Oh, mga 2 kilo at isang guhit yan. Okay na yan.
Sila ka pa nila.
Bakit sa akin walang kumakagat? Panis na yung ano ko, pain. Ayun oh. Wow!
Hindi mo kinakain, lolo?
Ha? Hindi yan kinakain? Bakit? Bakit hindi?
Ayaw, kinakain yan.
Anong meron sa isda na to? Bakit hindi? Ayaw ko. Tingnan nyo, ganda mga master oh. Parang Milo. Milo akong ganito yung tsura niya. Oo.
Nya.
Era pala akong ganito yung tsura niya. Ganda oh.
Ganda. Mabuhay sana yan. May aquarium. Ganda ng kulay niya, oh.
Matabaan na to.
Oh. Uy! Uy, wag mong pakawalan. Sayang yan. Mga 7 kilo yan. Dandahan lang, mapunit yung ano.
Mabe.
Sumabit? Andiyan pa naman yata isda eh.
Puti eh.
Oh.
Wala.
Bagong. Bagong.
Pagong?
Bagong.
Arik!
Bagaw.
Bagaw. Ang liliit. Kagat ka kan.
Ano to, butite?
Wala nga ito na yun.
Nakakagat yan.
Ay, to. Ayan oh. Pagong daw yan. Oh.
Bagong.
Ah, bagong.
Hindi ito, kuya. Ah, pala yan. Ito da eh.
Hmm?
Pala ya eh.
Ito na.
Oh, yun na oh.
Mura ba? Ay, pusing siya dito.
Yan naman yung huli niya. Kita mo. Lapu-lapu mga master. Yan oh, siguro mga nasa 3 kilo isang guhit to. No. Oh, oh, oh. May kumakagat. Nawala na yata ipain.